Hello, good morning. So for today's video guys, nandito tayo sa Barangay Mina kung saan ako pinanganak. Yan. At dito tayo sa Hanging Bridge. Yan. Ganda ng view. O, dito sa kabila. Ganda rin. Baka gusto niyo pumunta guys dito sa Barangay Mina. Meron kaming hanging bridge na maganda ang view at ilog na malinis. Tapos, puntahan din natin yung bamboo rafting nila doon sa baba. Doon na lang tayo pupunta kasi dito yung dalawa at doon yung dalawa sa kabila. At saka doon natin sasabihin kung magkano yung isa at ano yung package. May package ba nga ba na pagkain? Sige doy, kaya? <laughs> Smile, smile. <laughs> Yan, ganda ng view guys. Lawak pa oh. Punta pa tayo dun sa kabila. So yung ilog na to guys is ito yung ilog ng Ibajay, which is malakas to pag magbaha. Pero ngayon na sobrang lakas ng tag-init, kunti na lang yung tubig. Yan. Dati dito kami naliligo nung bata pa kami. Alam mo na, <laughs> walang lahat. Yan. So, dito na tayo sa bamboo rafting kung saan ginawa ng mga punong barangay, mga councils, yan oh. Oh. May model tayo. Oh, model.
Welcome to Minaa.
<laughs> So bali, yun yung isa, din ito yung isa, tapos yung dalawa doon kanina sa unahan. So 500 to 750 to 1,000 ang bamboo rafting. Depende sa laki. Siyempre pag maliit, maliit din yung rent.
500, may 500, may 400, may 700.
<laughs> 750, 500, and 1,000 ah. Tapos meron silang pagkain guys na <clears throat> wala siyang package na pagkain. So mag-order lang kayo ng pagkain. Ito yung mga ino-offer nila na pagkain. Bali, chicken binakol, 500 siya. So it's equivalent of 1 kilogram. And then pasayan, 1 kilogram is 500 din. And then halo-halo sa buko is 70 pesos. Yun lang yung nakuha ko na impormasyon kanina. So may mga pagkain pa siguro na ibang ino-offer dito sa bamboo rafting nila. Yan. Tapos dyan din yung waterfalls guys, yung Nawidwid Waterfalls. Pwede nyong i-search sa Facebook. So nasa 20 to 25 minutes walk lang. Malapit lang siya. Pero kung mabilis ka naman maglakad, depende sa bilis ng iyong lakad. Pag mabilis ka maglakad o sanay ka maglakad, syempre less than 20 minutes lang yan. Ano, malawak to hanggang doon. Pwede kayo mag sagwan-sagwan.
Nag-upgrade na yung Minaa. <laughs> May bamboo rafting. Pa-picture ka, di ba? Abo! Grabe ah.
Yung tambot sa amin.
Pila mag-rent ya?
500. Uyukan.
800 to 800 na. 500 800.
500, 800. For rent. Boss Ian! So, saglit lang tayo dito, guys. Dumating kami dito 9 a.m. Then balik naman mamaya. Balik ako sa Malay. Yun. One day transaction lang. <laughs> Masilip ang aking barangay na kinagisnan. Barangay Minaa. That is for today's video, guys. Bye-bye. <laughs>